Guys, ayan guys, nabalutan siya ng foil. Alam nyo guys, kasi dati, pag walang foil kasi ito guys, ano siya, nasusunugan po ako ng damit, nasisira, dumidikit talaga yung ano, yung ilalim talaga ng plancha dito sa ilalim. Ayan guys, so nasa gitna na siya. Ito po kasi yung pang ano, yung pabababa ng apo, ng init niya guys, ayan. Ayan, nasa baba. Lakasan ko siya guys, ayan. Lakas yan guys, oh. Oh, oh yan. Oh, yan. Oh, hindi pa rin siya guys. Oh, di ba amazing? Ang galing niya guys. Ang galing niya, legit talaga.
What's this button for?
Grabe talaga guys. Ano siya, legit. Ayan, oh. Oh. Ang galing. Oh, diba? Magaling niya. Oh. Hindi talaga siya na, uh, ano, safe talaga yung damit. Kaya ito na lang ginagawa ko guys kasi hindi siya nasusunog. Ayan, oh. Oh. Oh, mga ganyan yan guys, sunog na yung damit mo. Oh, sasapol na siya. Hmm, diba? Ayan, oh, nasa gitna na siya. Kasi pag tinanggal ko to guys, ay wala na. Siguro butas na tong damit. Uniform pa naman. Tsaka ang ganda ng ano niya guys, kasi para siyang ano, para siyang yung pagka-plancha niya talaga, hindi siya masyadong gusot-gusot. Oh, ayan oh. O, diba? Kaya subukan niyo na guys magplansya ng damit na gamit ang foil. O, diba? Kanina pa yan guys, ang gawa ko. Kinontinue ko lang. Hmm. Kasi hindi ako makapaniwala siya na ganyan talaga siya ka-legit. At hindi ako makapaniwala na ganyan talaga siya kasi nga, hindi siya talaga na ano, nasusunog yung damit ng bata. Ayan, damit ng uniform nila. Oh. Oh. Ang galing niya guys. Very amazing. Kaya safe na safe po yung damit kahit naka-foil pala siya. Hmm. Ang ganda oh. Mm. Naka talagang ano, kasi guys pag wala talaga siyang foil guys, ang damit talaga ng ano, ng, ang damit ng uniform guys, nagkanda ano siya talaga, gusot-gusot talaga siya. Hmm. Ayan oh, tingnan niyo, ang galing. Na ano lang kasi siya, ayan oh, tingnan. Pero pag hindi siya, wala siyang ano guys, hindi siya masyado napaplansya kasi hindi siya mainit. Hindi mainit yung, yung plansya. Pero pag may foil pala, mainit talaga siya guys. So, ayan lang guys ang share ko sa inyo. Kaya subukan nyo na guys magplansya na may kasamang foil. Balutan nyo po siya guys para iwas po sa sunog sa inyong damit o masira inyong damit. So, ayan lang guys. Thank you for watching.